Hello mga T H. So binalikan ko yung old palomaria tree nga pinaka-old siya. So sabi ng mga may, uh, may mga tao dito na yan kuno butas dyan. Yan, nakabutas yan noon, butas yan ha. At saka dito may butas din dyan. Oh. Yan, butas yan. Tsaka dito. Yan, butas yan, malalim yan. Pero ngayon natakpan na yung mga yuta, ah, lupa. At saka square sign for Yamashita yan. Square yan. Tsaka yan oh. Yan. Uh, guhit. Guhit yan mga T H. Tsaka yan oh. Tsaka yan. Yan. Kunin mo yung kon. Sagbot. Yan. Ganyan mga T H oh. Oh. Yan mga T H. Saka dito. Oh. So old siya mga T H. At saka yung butas dito mga T H. Saka chininso siya mga T H yan oh. Yan. Chininso siya mga T H. Tingnan niyo sa loob mga T H. Yan sa loob. Yan. Para malaman niyo kung ano yung sa loob, kung gaano kalalim yung butas niya. Yun. Yan oh. Yan mga T H. Yan. So ngayon i-detect siya mga T H sa A K S locator, sa homemade locator. Yan oh. Then dito ka Choy. Dili, kabid ako ulit. Okay mga T H, i-detect natin sa, ay, parang maliit yung damit ko. A K S, kung may laman ba yung puno ng old tree. Ito na mga T H. Yan, tinuturo siya dito sa north. Kung babalik na siya. Yan. Pa west. Pa south.
Yan dito. Yan, nag-iikot siya dito mga T H, oh. Ano, eh, eh, ano ko sa butas, oh. Malakas yung ikot niya. Yung video, taro nga, tanaw.
Naigos kahoy.
Yan, klaro? Yung video. Yan mga T H. Yung ikot niya sa puno ng kahoy na old palomaria tree. So, ang compass position niya mga T H, dito mga T H is pa north. Dito na side, itong butas na to is north. North siya. At itong butas na to mga T H is south. At saka dito, ito na, dyan na, dyan na butas is west. Ha? Ito na butas noon mga T H, west and south. Kasi may butas dyan, south din yan. May butas din dito is north. So, ang S mga T H, ito yung S. Ito yung S. Sa, sa south mga T H, doon yung makita natin yung south direction, yung bato na may hole na tinatrabaho ngayon. Na bato na may hole. At saka sa north naman mga T H, may mga sign, treasure sign doon. At saka sa west mga T H, may makita tayo din na old palomaria, old palomaria tree nga katulad nito. At saka dito sa northwest mga T H, diba? Northwest mga T H, yung sinasabi ko, ito ka. Yung sinasabi ko noon na, eh, sinasabi ko noon na alignment northwest, doon ang cave na nakaharap yung cave sa silangan. May cave doon, so may item din doon na nalitik ko. Saka sa west naman may item din doon. So lahat ng direction mga T H na kahoy na to, may dinetect siya. So ngayon itatry natin sa homemade locator. I-post. So ito mga T H, homemade locator. So may naka-diagram na siya, may ano na siya, kumpas. So i-kumpas natin kung totoo ba yung sinasabi ko, yung mga direction niya. Yan. Pakita mo. Yan mga T H. Yan oh. Ito north, south, west, and S. So tama. Eh, balik. And then i-detect natin sa homemade locator. Ito tayo sa uh, north mag-umpisa. Kung babalik pa siya sa kahoy, yan. Saka dito sa west, yan. Saka sa south, yan. Yan sa kahoy siya nagtuturo.
Yan. Ito natin sa E P S na kanina kung kapareha ba sila yung detection niya. Ito mga T H. Actually, malaki yung sinasagap ng mga detection nito mga T H sa homemade locator tsaka sa, hindi ko pa ito na-try sa job one. Oh, noon tinatry ko to ng job one, so perfect siya, nag-detect din siya. Yan mga T H. So ngayon mga T H, natapos ko na na-detect yung mga direction niya, nasabi ko na yung triangle, triangle hole sa puno ng palomaria tree. So ngayon mag, magpaalam na ako. So sa lahat ng subscriber ko, thank you so much sa lahat ng supporter ko. So actually, uh, by the way, uh, shout out pala ni Michael Ragas Morales, uh, Ricardo Mura Rosales, saka ni Michael Gilala, at saka si Ma'am Jeannie, uh, saka lahat ng Facebook friends ko, Amats Group, lahat yan. Maraming salamat sa pagpanonood ng mga video ko. So don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng video ko. So I'm Kanji Yokim and very maraming salamat sa lahat ng pag-subaybay. So thank you and God bless you all. Ay, ah, shout out pala ako sa Rita family, sa mga digger ko na mga kapatid ko, Berhelio, ah, si Virgilio, saka si Adrian, si Lemuel, saka cameraman ko na pamangkin ko si Bonsoy Rita. So lahat, family, Rita family, shout out lahat. So salamat. So God bless you all. Bye bye. Tapos ko ng video ko mga T H. Yan, ginamitan ko din to na may kumpas. So yan ang old palomaria tree. So ngayon, i-explore ko yung bato na malaki na sa video ko para malalaman din nyo kung gaano kalaki yung deposit at sa meron bang deposit sa loob ng bato. So, so mga T H, maraming salamat po. So bye bye mga T H. Bye bye. Dun ka. Ah, yan ang cameraman ko. Lahat ng mga site ko, yan ang cameraman ko na pamangkin. So God bless you all. Thank you. Sa.